You're always on my mind, there's so much I can, I can't time.
Sige na.
<laughs> What is up sa inyo? Sa inyo mga kamoryot. <laughs> So, ngayon, ngayong araw, <laughs> nakapag-vlog na naman tayo. Sana kita may kasama tayo, ayan. Hello. <laughs> Ah, pupunta kami ngayon sa Alcala, ayan, para kunin yung pinagawa nating stickers kasi naubos na yung dati nating stickers, ayan. At syempre, nagpa-vlog ulit tayo kaya kailangan natin ng stickers. So, ayun, sinapalaran namin kahit makulimlim, ayan, makikita nyo naman. So, level three na tayo sa Facebook. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga nagpa-follow, ayan. Ilalagay ko yung link ng aking Facebook page, ayan. At yun na rin yung aking Facebook main account, ayan. Lorence Coromeng, ayan. Makikita nyo dito. Ayan, dito. <laughs> Yan, makikita nyo dyan yung aking uh, full name. I-follow nyo ako dyan. Yan na ako kadalasan na mag-upload. So, paabutin nyo na ako ng one K followers sa Facebook. Magpapag-giveaway tayo, ayan. So, guys, limited lang to. To. Ayan, makikita nyo. <laughs> Ayan, papag-giveaway natin yan pag nag one K followers tayo sa Facebook. Bale, ilan lang pinagawa kong ganito. Di mo alam, pre, anim na piraso lang to, pre, sa buong mundo. Puta, angas, pre. Oo.
Hoy! Mga nyo!
<laughs> Boss Toyo! Boss Toyo, manda-handa ka na.
Gago!
At syempre, mag-subscribe kayo sa Lorence Y T. Ayan, nandiyan yan sa YouTube. Maraming maraming pasalamat pa rin sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Update ko kayo maya maya. Let's go! Sheesh! So, ayan, mag-shoutout lang muna tayo ngayon, guys. So, big shoutout nga pala sa Team Solid Pangasinan. Ayan, mga co-vlogger natin dyan. Noong nakarang uh, Monday, holiday, hindi ako nakapunta dun sa Tambike dyan sa Lawak. Ayan. So, big shoutout sa inyo lahat. Lalo na dyan kay Sir Patoyorski. Yeah, big shoutout po sa inyo, sir. Idol, baka naman. <laughs> So, sa Sunday, baka makasama ako kung saan man. Ayan. Hindi ko na kayo maisa-isa. Sobrang dami ninyo. <laughs> Big shoutout na lang po sa inyo lahat. At see you sa next tambay natin. Sa Sunday, ayan.
Shoutout daw yung, ano ano yun? Ash Shoutout daw sa Ash Dash Damo. Ayan, palagi raw umiinom, pero hindi, hindi raw siya umiinom. Niniwala ba kayo doon? Naduda ako sa mukha na yan eh.
Gusto mo saksakin ko ang alang-alam mo, ha?
Tubig lang daw iniinom. Wala kamalok ko dito.
Champion?
Aray ko!
<laughs>
A few moments later.
So ayun, magpapagas lang muna kami. Ay, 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 di pa kami nakakarating, umulan na.
Uy, one fifty.
Pogi? Sige na.
You're always on my mind, there's so much I can, I can decide. <laughs> Yan, nag-TikTok eh. So ayun, Villasis na tayo. <laughs> Hey, shout out sa lahat ng taga Villasis dyan. Ay, ah, Villasis, kasunod niya na yung Rosales. So ayun, ito na kami sa gilid. At siyempre ang inaasahan, ano pa nga ba? Dito kami sa gilid oh. <laughs> Parlor ka muna. Pasalon ka muna. Umulan na. Ha, paano tayo makakarating nito? <laughs> Wala. So, yeah. Update ko kayo ulit kapag tumila ang ulan. <laughs>
A few moments later.
So, ayun, what is up sa inyo? <laughs> Oh, ayun, nabasa na tayo. So, ang tagal namin na stranded doon sa elementary. Lumapit-lapit kami doon. So, ayun, hindi na namin mahintay na medyo tumila. Kasi parang gagabihin na kami dito. Kaya diniretso na namin. Ayan. So, kita nyo naman, basa na kami. <laughs> Bale, malapit na rin naman tayo guys. Konting push na lang. Ayan, kay Sir Watermax. Ito yung kanyang Mom's Cafe. Sheesh, pugago. <laughs> Ayan, so makikita nyo, napakaangas ano. Ayan oh, mga sticker oh. Ayan, pumapalya na yung ating motor. Andun yung sticker natin. <laughs> Meron na dun. Sheesh.
So, ayun, hintay namin yung sticker dito. Let's go! So, ayan, hintay namin yung sticker dito. Ayan, so kung gusto nyo mabilisan at magandang klase ng mga sticker, chat nyo lang ang Dekalidad. Ayan, nagpiprint sila. Mga custom jersey at iba pa. Ayan. Hello po. <laughs> Ito po. Thank you po. Ah, sige po. So, ito na siya guys. Isang daang piraso yan ha. Ayan. So, meron din tayong sticker ng Dekalidad. Ayan. Humingi tayo. So, pangalawang, pangilang batch na to? Pangatlo? Oo. Hindi, pangapat. <clears throat> Pangapat na kasi yung unang batch, tas pangalawa is malalaki. Kung sino yung mga ganun, mga O Gs yan eh. So, ito. one hundred na piraso na sticker. Yan. Sheesh! So, abangan nyo guys sa tambike natin sa Sunday. Hindi ko pa alam kung saan yung lugar. Ayan. Sama natin ang mga co-vlogger natin sa Pangasinan. Sheesh! Wait lang, makita natin. Yan, let's go! Hey, hey! Bang! So, hanggang dito na lang muna. Hindi muna ako makakapag-vlog na maayos at di ako makakapagpalipad dito.
Pogi. Sige na.
It's so much I can, I can, <laughs> Kahit umuulan eh, G. <laughs> Ay, so ayun, meron pa tayong sukli pre. Good news! Ayan. Ah, Urdaneta po. Thank you po. So ayan, nakuha na natin. Let's go. Shush! Maraming salamat. Sir Alfred, baka naman. Wait lang, boy.
Pogi.
Sige, boy.
Sige na.
Kaya mo, boy. <laughs> Sir Alfred. Baka. Shush!